Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit ito. Bali, update ko kayo dito sa upo ko mga kagulay. Ito nga, ilalagyan na natin ng gapangan niya. Kasi ang plano dito mga kagulay sa taas na pabubungahin mga kagulay. Kaya kung makikita nyo, may gapangan na dyan. At saka tinatanggal ko rin tong mga sanga niya dyan muna. Hindi ko muna lahat tinatanggal mga kagulay. Mga dito lang sa baba. Ayan siya. Yan ang ating upo mga kagulay. Yan. Kung tatanong kayo kung ilang metro ang ano, spacing, ay 1 metro mga kagulay. Ayan siya, ito yung gapangan niya sa taas mga kagulay. Ayan. Bali dito, nalagyan na ng gapangan, doon hindi pa mga kagulay, nilalagyan ko nga. Ayan siya. Ito ay Mayumi ba ito ma? Kalimutan ko ng variety ito <laughs> mga kagulay. Basta upo to ng ano, Swiss company mga kagulay. Ayan. Ano yung mga nahuli. Yan. Kasi dapat to matangkad na talaga to. Dapat to nag-7 na. Kaso lang na kumbaga nabitin siya sa abono mga kagulay nung nakaraan. Kaya medyo umano siya, humina siya gumapang mga kagulay. Pero yan na siya, makikita nyo. Yan, sunod-sunod na gumagapang na mga kagulay. Wala naman siyang sakit. Kaya kung makikita nyo ay green na green naman siya. Tapos tinanggal ko na rin yung mga ano, mga nasa ilalim mga gulay. Yung mga nasa ilalim pa lang. Yan. Tapos yung mga ganito, tinatanggal ko rin yan mga kagulay yan. Kasi sa taas ko nga pabubungahin mga kagulay. Yan siya, yun yung mga iba. Oh. Siya. Yun. Kasi yung isang kasamahan natin nandun, nag-ano ng tataniman ng ampalaya mga kagulay kasi <laughs> matatangkad na masyado yung ampalaya mga kagulay. Tapos yung isang kasamahan naman natin nandun kumukuha ng kawayan mga kagulay. Tapos kumuha pa tayo ng ano, isang arawan para mag ano dun sa poste ng mga ano mga kagulay kasi hindi nga kakayanin na. Kaya kumuha ako din ng isang ano, bali pangalawang nung nakaraan kumuha ako ng isang tao, 3 araw niya dito mga kagulay paglalagay ng kawayan. Kaya naging 3 araw mga kagulay kasi kumbaga kinuha pa yun nandun sa lumang talong yung kawayan kaya inilagay dito mga kagulay. Yan. Tapos ngayon kinuha ko uli. Bali pangalawang araw na naman niya ngayon mga kagulay kasi nag-ano dun sa ano, kung naalala yun yung demo mga gulay, dun na yung tataniman ng ampalaya para hindi na tayo gumamit ng plastic para mas makatipid-tipid naman tayo mga kagulay. Kaya yun, yung isang kasamahan natin, yun naman yung nagga-grass cutter doon kasi madamo na mga kagulay. Ayan siya. Kung titignan nyo ang mga upo natin mga gulay, okay naman siya. Yan. Green na green naman siya mga gulay, wala naman siya tama ng punggos o kaya insekto, pero meron din yung mga ganito mga gulay. Pero tatanggalin ko na rin yan mga kagulay. Yan.
Marami din naman na hindi namin na perfecto na nabuhay mga kagulay kasi papakita ko sa inyo. Kasi ito nasa 300 to. Pero ngayon wala na siya mga kagulay. Gawa nga ng marami din na mamatay mga kagulay. Lalo, lalo na dito. Ilang butas to mga kagulay. Oh. Yan hanggang dun. Tapos dun meron na naman. Yan yung upo natin, oh, malapit na mag 7 mga kagulay. Ayan na yung ano nyo. Eh, iaayos pa natin to. Itong sa taas medyo iayos pa natin kasi yung iba ay naglalaylayan na mga kagulay yung tali. Kaya iayos natin. Eh, ang upo mabigat. Yan. Kaya iayos pa natin. Ito yung ano mga kagulay, open running ko hanggang dito. Ayan. Tingnan nyo, ang taas na, kakaiba siya kaysa mga doon mga kagulay. Dito ang taas niya. Yan, may mga bulaklak na nga rin siya kung tutuusin mga kagulay. Pero tatanggalin natin yan. Doon na tayo sa taas talaga magpapano kasi more on pruning talaga ako mga gulay. Yung talaga yung practice ko dito sa pagtatanim. Kahit anong gulay ang tinatanim ko, pruning talaga ako mga kagulay. Kasi kumbaga subok ko na siya. Sa mga iba, nasasayangan sila sa mga sanga, pero ako more on pruning talaga ako mga kagulay. Kaya kung mapapansin nyo, wala siyang sanga. Wala siyang sanga dyan sa mga gilid-gilid mga kagulay. Kaya hindi na ako nag-trellis dyan sa gilid, sa siding, kasi sa taas ko nga pabubungahin mga gulay. Kaya yung mga ganito makikita nyo bungang ganyan, bulaklak, ay tatanggalin natin yan. Yan. Pati yan. Sa taas na tayo magpapabunga mga kagulay. Ito mga to, tatanggalin na to. Yan. Ganyan lang naman ang pagtanggal niya, madali lang naman mga kagulay. Yan. Ito yung update natin dito sa ating upo. Yan. Bali magtatali pa ako mga kagulay ng gapangan kasi hindi pa talaga to tapos. Kasi kaganina umaga, madaling araw, nag-spray kami ng asawa ko. Doon, tapos siya meron pang mga 6 na plat na pupruningan niya. Wala siyang kasama ngayon kasi ano lang naman to, tulong lang naman niya mga kagulay. Kaya tuwang-tuwa siya kapag may kasama kasi may sweldo. <laughs> Kaya wala siyang kasama kasi kumbaga tulong lang niya sa akin mga kagulay. Ayan yung mapagmahal nating asawa mga kagulay. Ayun oh. Patawa-tawa mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Kaya tatabunan muna natin tong ating <clears throat> pangalan nito. Ay, mamaya na pala tatabunan to mga kagulay. Ayun na, nag-spray kami mga kagulay. Ang gamit namin ito, fungicide, saka yung ito wala na kasi laman kaya iniwan na dyan. Ang gamit natin kanina, fungicide saka insecticide pang uod. Yan yung Bio Optimax mga gulay, yung spray natin kanina. Kaya wala na kayo makikitang drum dyan. Nandun na yung drum mga kagulay. Kasi mag-aabono kami bukas siguro pagkatapos ng harvest dun sa sitaw. Kasi harvest na naman ng sitaw bukas. Pagkatapos nun ay kumbaga Abunuhan namin ito ng asawa ko kasi busy pa nga yung mga kasama natin doon sa Ampalayan, sa nag-ano ng ano. Kaya dalawa muna kami ng asawa ko mag-abono bukas. Kumbaga unti-untiin muna namin ang abonohan kasi kailangan na talaga ng abonohan. Tapos pagkahapon nun na naman, spray na naman tayo ng pulyar mga kagulay para magsalubong talaga siya. Kasi bali magpapalit na ako dito sa talong, magpapalit na rin ako ng abono dyan. Yara nang gagamitin ko, ubusin ko lang yung 1620. Pag naubos na yung 1620 mga kagulay, yara na ang gagamitin natin dito. Yan. Ano, tingnan nyo mga kagulay, wala pa siyang isang buwan bago na pruningan mga kagulay, pagkatapos pruningan, pero bumuelo na siya mga kagulay. Ayan o. Ayan. Pero itong video na to mga kagulay, update to sa ano, sa upo. Kumbaga nadaanan lang natin to. Ayan o, bumuelo na siya kasi napruningan siya mga kagulay. Kanina may nakita akong ganito. Kagahapon to, nakita ko mga ganito, may mga punggos. Yan, punggos yan mga kagulay. Yung mag-ano dyan tapos mag-yellowish, punggos yan mga kagulay. Kaya kanina madaling araw, mga alas 4:30, kasama ko yung ano, yung asawa ko, nag-spray kami ng fungicide at saka pang-uod mga kagulay. Yun nga, bukas spray na naman kami ng pulyar para naman pampakapit sa bulaklak mga kagulay. Magtatanong na naman kung anong gamit ko, yun pa rin, yung biotonic pa rin ang gamit kong ano mga kagulay. Biotonic pa rin ang gamit kong pulyar mga kagulay. Yan, balik tayo dito mga kagulay sa upo. Ayan, ito pa yung hindi ko pa natapos na talian ng gapangan mga kagulay. Yan, wala pa kung makikita nyo. Dito may nakita na kayong gapangan niya. Yan. Tapos dito wala pa mga kagulay, ilang plat pa to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na plat pa to mga kagulay. Kaya in-update ko lang kayo dito para makita nyo rin. Baka merong naghahanap. Kahit walang naghahanap, pero update ko na rin dito sa upo. So ayun mga kagulay, hanggang dito na lang ako siguro. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa mga pagtatanim ko ng gulay. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po sa ating lahat.